Hilaw na langka naman ang ating titikman ngayon at hindi po ito usual para sa akin. Kaya kung mapapansin nyo, ay wala akong mga kanin dyan at mga prito-prito. So kanina ay bumili nga po ako ng langka. Ganyan po nila ibinibenta dito. Ayan. ten baht ang isa, nasa fifteen to sixteen pesos. So binili ko po ito para igataan sana. Nag-crave ako ng ginataang langka at tamang-tama, ayan na sa ating screen. Nakita ko po yan. <laughs> Thai po siya, namumukbang siya ng uh, mga hilaw na pagkain, na gulay, na may langka, na hilaw din. Tikman natin at meron tayong sausawan na katulad nung sausawan niya sa video. At mukhang okay naman ang amoy, mabango at fresh na fresh pa. So hindi ko alam kung paano natin ito kakainin. Ten. Mm. <laughs> Ang kunat. Ah, baka yung buto lang. Okay, try natin yung buto lang. Ayan. Mm. Mm. May parang ubod siya na lasa. Subukan natin isawsaw. Mm.